Hi guys! So, paano ba mag-bypass ng speed ng GOMO Unli na naka-fix sa five Mbps? So, naka-unli ako, check na yung number. Tapos, i-check natin yung number doon sa modem ko na naka-connect sa computer. Naka-wired yun siya. So, hey guys! Sa mga nagtatanong kung paano mag-bypass ng speed ng GOMO. So, eto sa akin is naka-open line siya. Eto na modem. So, ito po siya, GOMO number, GOMO. Nakalock ko sa band one kasi ito yung malakas sa amin. So, dapat kasi eh, sa R S R P niya, hindi siya tataas ng eighty. At hindi rin siya bababa ng seventy-five, seventy. Tsaka maganda na to yung R S R Q niya is nasa ten, ten, eleven or nine, ten, eleven. Ganon. So, yung speed ko ngayon is dito kasi ako nagbe-base eh. Yung sa I P. Pag ganitong mga I P, mabagal talaga siya. Nasa ano lang siya, default siya ng GOMO. Or, oh, yan, default kahit anong ano siya, speed test. Ganyan lang siya, nasa five Mbps talaga. Or default lang siya ng speed ng GOMO. Abot siya ganyan, babalik talaga siya sa original na speed. So, yung hinahanap ko yung may six two something ganun. So, ang gagawin mo lang, naka-speed test siya. Start. So, antayin nyo lang. Magpa-fast forward lang ako nito ha. So, ganun pa rin yung speed. Pag ganyan pa rin yung speed, gawin nyo ulit is ganun pa rin. Makita nyo naman na nagbago siya ng I P. Uh, naging Cagayan San Jose na siya. Pero yung, hindi pa rin yung six two point something something na ganun. Kaya lang ang ingay nung sa work ko.
So, na-restart ko siya ulit. Speed test ulit. So, bumalik siya sa Davao. Pero same pa rin, naka-default kasi yung one, yung I P niya. Pa rin. So, habang nagsi-speed test, ganito lang, restart. Mabilisan. Tapos, antayin yung mag-connect. Tapos, may refresh naman dito. Or refresh niyo yung browser. Ganun pa rin. Ganun pa rin. See, nagpapalit-palit kasi siya ng I P. Pag nire-restart niyo yung ano. So, dapat makuha niyo yung tamang I P na lalagpas siya sa five Mbps yung download at saka upload niya. So, ayan, nag-iintay ako habang... Ayun, lumagpas na siya. See? Ganyan. O, yung I P niya is six four. Ito yun, mabilis na I P. Pag six four two two six six two two oh eight. Pag nakuha niyo na yan, yun na.
So, usually, pag ang alam ko may ganito is, maraming ganitong I P pag nakuha nyo is yung Cagayan de Oro na I P. Yung Globe. Meron din siya sa Davao at sa Cebu na six four two two six. Pero mas karamihan yung Cagayan de Oro. Kaya ayun, naka-bypass na. Basta wag nyo lang i-off. Wag nyo lang i-off yung, yung or restart yung modem. Ganyan na yung speed. Pero in case ma-restart nyo yung modem, uh, ulitin nyo lang siya. Ulitin nyo lang siya yung on and off, on and off, speed test, on and off, on and, on and off. Mas maganda talaga pag na, naka, naka-wired siya sa computer. Pero, pwede din siya sa ano, pag naka-wifi sa cellphone, tapos may open line kayo na modem. So, yun lang. Happy bypassing GOMO speed. Bye!